Good morning. Welcome to Mr. Bossamo Vlog. Ngayong araw guys, meron tayong tao na pupuntahan. Siya yung bibigyan namin ng charity. Siya yung napili namin guys. Kaya ito ngayon, puntahan natin yung bahay niya dito kung nandito siya. Kakausapin natin siya kung pwede ba siya bukas na siya ang ating magiging tawag dito, recipient dun sa ating charity na ibibigay. Para hindi naman siya mabigla o kaya hindi siya aalis bukas para matanggap na yung ibibigay namin. So tara, puntahan natin. So dito tayo guys, tingnan natin kung andito ba si Bossing. Wala. <clears throat> Ayo! Ayo! Tor! Tor! Ayo! So tuloy lang tayo guys. Dito tayo. Hanapin natin si Toriano. Kung nandito ba siya. Tor! Ayo! Tor! Wala yung nakatira dito guys. Tor! Baka nandun siya sa pispan. Nagpakain ng isda. Tingnan natin dito. Tor! Yan yung pispan doon, walang tao. So balikan na lang natin bukas guys. Wala siya dito. Tara, balik tayo, atras tayo. Puntahan natin si Sir. Mamaya magugulat kayo mamaya guys kasi basta papakita ko sa inyo guys, magugulat kayo kung bakit kaya niya magtrabaho na ganito ang kalagayan niya. So panoorin natin guys ha, puntahan natin siya, salubungin natin kasi bumaba siya. Mamaya masurprise talaga kayo. Sana naman sa makakita ng video na ito ay i-share nyo guys. Like kayo, paki-subscribe naman at share nyo sa maraming tao kasi kung mag-click itong video na to guys na mag 1 million views, lahat ng kikitain nito bibigay natin sa kanya. Makatulong tayo. Tara. Lagi. Tor? Ay.
Doon naman di ay.
Ay, buntag. Oo.
Ay, puta.
Kanang kuan ba ugma? Maanhi mi diri ugma. Ikaw akong napili nga mahimo namong maisponsoran. Oh, nami ipanghatag ba ugma? Oo. Darab ka kadiri ugma?
Na.
Mga alas 8 siguro di alas 9 ana. Daghan kay mi mga riders man mi, mga motor riders ba. Ya, nami charity, ikaw among napili nga ako naunaan nga tagaan. Eh, naamang ka diri sa layo. Nya, nagirasara po ka diri. So okay ra man ka sa imo ha. Manhimi ugma. Okay ra. Oo, ay ibutan sa ni imong kuan, imong gigot ni. Imong Wala oh.
Wala.
So tingnan niyo guys ha, katulad niya, nagtrabaho pa siya, wala siyang hindi siya kumpleto, wala siyang kamay, nagtatrabaho pa siya. So siya yung napili namin na bigyan guys kasi dati siya, na-vlog ko na siya, nagpapakain siya doon ng mga isda. Pero kaya niya magpakain. Tayo naman no, kumpleto tayo. Siya nga kaya niyang magsikap mag-isa na hindi siya kumpleto. Ito yung gamit niya guys oh. Paano mo inaano to? Anong yung sa pagkuan? Ana ra. O bi, sample ko na bi kung unsaon nimo pagkuan bi, pasok bi. Oo, oh, tinali niya dito guys, tapos yung putol niya na kamay. Ano, paano ba siya na disgrasya? Ano sa mga na disgrasya ani?
Davao ni Davao.
Sa Davao? Unsa man yung gitrabaho dito sa Davao di ay?
Kuan ka ng rami sa aw makina sa rami ba?
Oh, so guys, nagtrabaho daw siya sa Davao, tapos ano giniling niyo yung rami?
Oh,
Oh, tapos Ala, gilanot.
lanuton ba lanot?
Oh, tapos gumawa sila ng abaka na lanot, tapos napasok yung kamay mo, naputol. Naputol siya. Oo. So mahirap. Ilang taon mo bang tiniis yan na ano, na ayos yan? Ilang katuig din mo nga giantos?
Kuan na mga 20 ko na mga katuig.
20 katuig. Pero hindi ba masakit? Di ba sakit nga kuan magtrabaho ka na imo na isuot imong pala?
Di man.
So ganito lang ginagawa niya guys oh.
Usahay masakit pod, usahay masakit.
Ganito yung isang ano niya kamay, tapos ipasok lang dito yung isa. Sige nga, ulit nga. Eh, paano hawakan? So nagtatrabaho siya doon. Ayun yung lugar na nagtrabaho siya doon guys oh. Ayun yung ano niya, farm niya doon na may sayuti. Niya. Oo. Tamo nakakalinis siya. So ganito kalagay niya guys, nag-garden pa siya. Meron siyang fish pond doon din na nagpakain siya ng mga isda. So salamat ha, bukas magkita-kita tayo bukas. Ugma ba, ugma.
Oh.
Oo. Ako sa ning imong palabi ha. Imo na, wala. So na ko'y kuan sa imo ha, kanang pang kuan lang kunin nimo, pang noodles lang ba or pang kuan nimo. No, dawata. Okay, para pang kuan lang ba? Yan no. So, pasok mo sa bulsa. <clears throat> Ayun. So guys, sa lahat ng mga nakapanood nitong video na to guys, hinihingi ko talaga ang pabor sa inyo na please naman, pakishare niyo sa mga kaibigan nyo at huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Paki-click na rin yung notification bell para updated tayo sa video na ito. Marami pa tayong video na gagawin kay Sir Toriano. So sir, maraming salamat.
Bukas.
Bukas, oh. Okay. Thank you. So yan guys, see you on my next vlog. Maraming salamat sa inyong panonood.